Magandang umaga. Ganito pala ang routine dito sa Lima Enhance. Grabe kanina nung paglabas namin para mahanapan ng maghanap kami ng almusal. Pagdating pala ng mga six o'clock, simula ng five A M, six to seven A M, ang daming tao. Labasan, pasukan, yung mga empleyado. O, ganito kasi nandito yung mga service nila ng mga van, mga bus. Kaya nandito. Kaya ayan, ah, iilan na lang kasi ang pasok malamang siguro ang pasok nila is alas sais ng umaga. Kaya alas singko pa lang dito, alas siyete. Ah, yung dalawa na yan, may mga bit-bit na yan. Yos, na bit-bit mo?
Ha?
Para doon na.
Tilapiyang Batangas.
Tilapia. Imonel, para sa nano ron?
Paendo na, pangkaon.
Ah, pangkaon. Pangkaon eh. Mm-mm. Ayan, kaya dito yung routine dito. Sa pagdating ng alas singko, alas sais, grabe tao dito. Kasi na yung mga bus nandito na lahat. At syempre, bumili rin tayo ng uh, tinapay na pandikoko.
May rotary naman doon.
Ay, pandikaka pala. Tsaka, <laughs> tsaka upya. <laughs> Ayan na. Yan. Oh, wala na. Ah, kanina dito, pila. Yung mga nakapila diyan kanina, puro mga naka-green, puro mga babae, walang nakahalong lalaki. No? Ay, yung kahapon paksiw, ngayon sabaw naman. Tilapyang sinabawan. Ay, masarap tong tilapia kasi ma, ano, masabaw. Masarap talaga yung tilapia na masabaw, Yos.
Oo.
Ha?
Lalo pa maitim, oh.
Kompleto pa sa samya. Malami namin samya. Masarap kainin.
Pero masarap talaga yung tilapia na maitim.
Ay, talaga.
Masabaw talaga.
Masabaw.
<laughs> Ayan. Ito yung routine dito. Ah. Pero konti na lang yan. Konti na lang yung mga dumadaan kasi yung mga siguro pasok na lang siguro mga yung pasok eight, ganyan. Pero yung kanina yung pasok seven o pasok nila is six A M. Yan, kanina daming tao. So,
Si John tayo ko nagpaghain siya ng manok.
ayan. Dahil naghahilera kami. Siyempre, ayan o. Oh. Kaya, dito kami. Siyempre, kasama namin si Master Electrician Toto.
Oh. Yung binili natin dahil pang merienda mamaya. Yan. Ah.
Size pa, nag-aabang yung banda.
Grabe. Grabe alas sais. Grabe tao dito pagdating ng alas sais ng umaga, no? Kaya doon mo makita na ang empleyado pag sinabing alas sais, alas sais.
Tamad ka iyari banda, hindi ka pwede riya.
Di pwede talaga.
Trabaho mo.
Kaya kailangan talaga. Yan. Kaya dito pag sinabing alas siyete ang pasok mo, kailangan alas siyete. Dito ka na sa mga ano. Kanina grabe tao dito. Oo, pagtawid pa lang makikita mo na eh. Grabe. Yan. Dahil nakasanayan na pag uh, alas sais ang pasok mo, kailangan talaga andun ka na ng alas sais. Eh ngayon, yan. Diba? Kanina, dito kanina grabe tao. Oo. Alas sais. Yan. So, doon pag ganun, kami naman pag ganun. Oh, di ba? Ayan. So, thank you. Ayan. Oh. Mga taga Malamig, kumusta ka muro? Si Koing, kumusta? Si Panoy gali, oh. Kumusta si Panoy mo? Kapitbahay mo si Panoy, ah.
Art! Kapanahaba ka kasi yun ka nun.
Imo nga team Tanduay.
Tandoy, abi na, ginalam, ginakurog ko na ka.
<laughs> Oo. Oh. Alin kami, alin kami sa labas. So, ayan, thank you. Ah, maraming maraming salamat.